Isang magandang araw po sa inyo lahat. Ito ang inyong lingkod ay Freddy sa Facebook at in YouTube at Filipino sa America Vlog in YouTube. Okay? And if you haven't subscribed to my channel, please subscribe to my channel. It is all free. Just click the red button below and it's all you're connected to my channel. And guys, I would like to thank you for everything. And my channel is growing with your help. I really appreciate. And please give me big likes and make some comment. Okay? And if you could make and you could refer this video to others, I really appreciate it. Okay? Ang ating topic po ngayon for today will be yung pagkakakulong ni Ka Eric Celiz, no? Ni Ka Eric Celiz diyan sa Congress. Sa Congress kasi nilalabanan niya ang House. Nilalabanan niya ang House. Ito nangyari, no? Nakipagsigawan siya sa members of the Committee on Franchise. Hindi niya nirespeto ang Kongreso. Nilalabanan niya at yung kanyang employer, ang SMNI, nag-file pa ng petition for habeas corpus. Eh, hindi, alam ba niyo na ang Supreme Court at ang Congress ay separate yan, enjoying the same power together with the executive? Ayan po ang mahirap eh, no? Maraming abogado pero ewan ko ha, hindi, mahirap yung gawin. Ha? Mahirap yan. Mag-file ka ng habeas corpus at the same time you're already in Congress. An aid to legislative ang ginagawa ng Committee on Franchise. No? Yeah, yan. Nangyari, sana bibigyan na siya ng furlough, pero sinuspended yung talks para mabigyan siya ng furlough. Ano ba yung furlough? Yun ay sinususpindi yung kanyang pagkakakulong kung sakasakali in the spirit of Christmas. Ngayon, humingi siya ng ganitong ano, ng furlough, humingi siya sa Kongreso, nagmamakaawa na nga siya eh. Dahil yung kanyang anak, yung kanyang nanay daw ay may sakit at kanyang gustong makapiling. Pero ang nangyari, yung kabila, wala silang coordination. Yan ang mali. Wala silang coordination. Alam niyo ba, guys, kung wala kayong coordination, mahirap yan. Mahirap. Hindi nyo alam kung ano iniisip ng kabila at yung ano iniisip mo, kailangan mag-meet kayo sa isang point. Para ang tawag doon ay team building. Ayan, no? Hindi pa pwede yung lalakad ka ng sarili mo. Kailangan i-coordinate mo muna. Oh, yan, yan. Ay nangyari, no? Yan. At malabo ang SMNI na ma-keep niya yung kanyang franchise dahil sa issue ng fake news. At against the law din yan ang ginagawa ng SMNI. Under investigation ni Ka Eric, ay parang in-obstruct niya yung justice. Ayaw sabihin kung ano ang pangalan. Yun lang naman ang hinihingi ng Kongreso eh. Pero hindi niya binigay. Nagmatigas siya at nakipagsigawan pa siya dyan sa Kongreso. At yan na in video. Ha? Napanood ko rin yan. Talagang nakikipaglaban siya. Ha? Hindi siya humihingi ng sorry. Hindi man lang siya nanghingi. Parang ang tingin niya sa sarili, ubod siya ng taas. Samantalang you're under oath. Oh, yan ang mahirap. Sabi nga nila, a little learning is dangerous, right? Okay. Yan o, kaya malabo ang franchise ng SMNI. Dahil sa nangyayari yan. Oh, okay. Ngayon, dahil sa nangyari yan, ay sinuspindi nga ng House panel ang talks para mabigyan si Ka Eric Celiz ng furlough. Okay? After the controversial Sonshine Media Network International or SMNI filed a petition for certiorari, certiorari, Latin po ito, no? Before the Supreme Court, or we call it a writ of habeas corpus. Yan. Pero mahirap po yan. Biro nyo, nasa Kongreso ka na. Ha? Tapos, i-refer mo yan dahil nabigyan ka ng ano, what? Contempt. Irereklamo mo sa Supreme Court. And you are already in the jurisdiction of the Congress, who has enjoying separate power. Hindi pwedeng ang Supreme Court ay makikialam sa power ng Kongreso. Ang Kongreso gumagawa ng batas para yan ang batayan ng Supreme Court. Paano nila i-interpret yung ginawa ng law na Kongreso. Nakuha niyo na ba? Hindi pwedeng makialam ang Supreme Court sa desisyon o batas na ginagawa ng Kongreso. Hiwalay sila eh. Hiwalay. Hiwalay. Yan na dapat, ewan ko ba? <laughs> Nasa sa inyo yan dyan sa Pilipinas eh. Hindi kayo nagkakaintindihan. At isa pa yan, no? Isa pa yan na kulang kayo sa coordination. Dapat meron kayong coordination. Kung ano, halimbawa, may abogado kayo, ikino-coordinate yung abogado kung ano ang gusto nilang gawin, i-coordinate din sa kabila. Yung kanilang kliyente. Dapat nag-uusap-usap yan eh. Hindi pwedeng gawa ka ng sarili mo, gagawa ito ng hindi magkasundo. Yung isa papunta sa kaliwa, yung isa papunta sa kanan, hindi makuha yung target, yung goal.
O ngayon, yung nangyari. Malabo siya. So, diyan siya magpapasko sa Kongreso. Nakakulong siya. At ang makukulong siya until next year, January of the middle of next year, January. Oh, until such time na mag ano uli ang Kongreso, magkakaroon uli sila ng session. Okay? So, in God we trust, never hold your peace. I'll see you in my next vlog. This is your host, Freddy, sa Facebook slash Freddy at sa YouTube at Filipino sa America Vlog. Okay? Till we meet again, Merry Christmas to all. Merry Christmas to all, no? Okay, salamat to.